Iwan. Ano to, buhay pa? Ayan oh, daming talangka. Ay, Diyos ko, kuya. Ang dami nila, isang kalderong malaking talangka. So, yan ang magiging ulam namin dito. I-crunchy ko lang yan. Tapos, gawa ako ng sawsawang bawang. O, diba? Masarap. Yan. Tapos, meron kaming suso. Ayan. And, asa yung hipon mo, kuya? Ayan. Yan na lang natira sa hipon. Alam nyo na yung nangyari for the boys. Di ba? Mga for the boys.
Ay, ito.
Daming saging.
Paborito niya. Ito, Paborito mo, di ba?
Ano yan?
Tapos, meron pa kami palaka.
Ay, ayoko din.
O, di ba?
Kinakain yan?
Yes!
Oo. Sarap yan.
Paborito ni Sharon Cuneta.
Ito pa, ate. Kasawa ni kapatid ni Kuya Utoy.
Yan ang ano. Di ba? Yan.
Oh.